Ang lamig, girl. Mas malamig pa to kaysa sa ref. Lamega Marie. Nandito kami sa Bonggang Bridge. Kung makikita nyo, ayan lang oh. So sobrang plain lang niya and simple. Unlike me. The Fortress Royal Palace. So medyo nalilito lang ako kasi hindi ko alam kung 4 ba siya o 3. May mga kainan yung mga bakla, tapos meron din yung mga tomboy. Ayan. Sa Pokeball. <laughs> Sis, tinitira mo yung mga gawa ko. Ang ganda niyan kanina. Sinira mo. Precious. Ala, nakatulog pa. From Rodolfo to Precious. Hi, mga misis! Welcome to my vlog. This is Viñas Deluxe, di ba? Andito tayo ngayon. Kung mapapansin nyo, ginaw na ginaw tayo dahil tayo ay nasa London! Divine. Tayo ay pupunta na London for DragCon. Mag-isa lang ako magta-travel. Biglaan to, kahapon lang nag-book. Samahan niyo me. Totoo nga ang chismis, ang lamig dahil. Masusurvive ba natin to? Ginawa! Dito na ako sa Heathrow! First time ko here sa London. May bridge dyan, pero hindi yan ang London Bridge. <laughs> May bridge lang. Ang tawag sa kanya ay Tower Bridge. I'm with Arizona. Arizona, the mother fucking drag queen. And Mark, na sobrang tinutulungan kami na makapunta sa mga magagandang places here sa London. Ang lamig, girl. Mas malamig pa to kaysa sa ref. Mas malamig kaysa sa ref. Parang malapit na mag, ano, freeze, freeze. May mga pelican. May mga pelican. La Mega Marie. Nandito kami sa Bonggang Bridge. Bonggang Bridge, anong tawag? Yung Tower Bridge. Kasi may tower. Tapos yung London Bridge, ayun lang sa kabila. Kung makikita nyo, ayun lang oh. So sobrang plain lang niya and simple. Unlike me. <laughs> De, ayun lang, chill lang siya. So mas nandito yung mga turista sa bridge na to, sa Tower Bridge. Tapos may naglagay ng lock. Oh, akala niya matutupad yung wish niya. Charot. Pag-break ko yan. Nandito tayo sa The Fortress Royal Palace. So medyo nalilito lang ako kasi hindi ko alam kung 4 ba siya o 3. Pero at least fortress siya. 2 in 1. May 2 na, may 1 pa. So 1, 2, 3, 4. 2 in 1. Tapos fortress pa. So 5, 6 na lang kulang. Pag nasa India, may 5, 6.
Kung 4 ba siya or 3?
Ala, gaya, gaya! <laughs> Gaya, gaya, sister ko. So 2 in 1 din ba yan?
Oo, so 1, 2, 3, 4.
Tapos,
Pag sa India may 5, 6 kasi.
aha, sa'yo 7, 8. Kay Teacher Jercel na yon.
Wala pa.
5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3. Sarap na kinakain ko ngayon. Dito kami sa Wasabi Sushi and Bento. Sila lang nag-invento nitong mga kinakain. Oh my God, so big!
Big Ben. Alam nyo, may homeless dito nakaupo. Ang gwapo girl. Parang gusto ko nang i-home. Nandito tayo ngayon sa Big Ben. Yun siya. Ten, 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 ten. Kalain mo yun. Dito ko lang nalaman na may Big Ben pala. <gasps> Kundi pa sinabi sa akin ng lokal na taga dito. Si Eva, makikita nyo. Hi, Eva.
Happy New Year!
<laughs> We're here now sa ExCeL London. I'm with Brigiding and Precious.
Hi, hi!
And Precious. <laughs> So magse-set up na kami ng booth ngayon at anong oras na. Meron kaming super, super sweet na mga friends na tutulong sa amin sa pag-set up ng booth. Kaya, let's do it. Pumasok na kami sa DragCon Kineso to set up. Malaki din siya ha, parang LA din. Tapos ito yung booth namin, tatlo. Kasya naman. So, nung nag-DragCon LA, ito yung booth na to, times 4 nito yung pinagstayan namin ni Precious kasi winner si Precious, diba? So, tinulungan, ayun, pinagstay niya kami. Ngayon, isa na lang, pero tatlo kami. Plus, yung mga help sa amin. So, good luck. Sana magkasya. Don't pack it up. So, today, we're with Moy, BFF ni Brigiding since high school. Tulungan niya tayo.
Saan kayo galing?
Brigiding, hi!
Kumain na kayo?
Precious, hi!
Hello!
Kiona, na mag-help sa amin, and Miss Myra. Nandito kami sa ExCeL London. Ang bongga dito kasi sobrang progressive nila. May mga kainan yung mga bakla, tapos meron din yung mga tomboy. Ayan. Sa Pokeball. <laughs> Yung mga bakla sa CR na mo. Chara! <laughs> Grabe, sobrang ganda ng booth namin. It's the best booth ever. Guys, naniniwala ba kayo it's the best booth ever?
The best ever.
Yes! Okay. What do you feel?
Madadaya natin sa ilaw eh. Kung saan nakatutok yung ilaw.
Sis, huwag tayo mandaya. Huwag tayo mandaya. Guys, masama yun, ha? <laughs> Wala, nakita niyo nagmura si Precious, guys. Hindi po siya panood natin si Grace.
Hoy, nagmumura ako sa Drag Race.
Nagbago na. Sis, tinitira mo yung mga gawa ko. Ang ganda niyan kanina. Sinira mo muna, ah. Kanina, ang ganda niyan. Precious, pinuri mo to kanina, di ba? Ito yung gawa ko, di ba?
Hindi, ito mga ano ganito.
Sabi ni Brigiding pa, sis, ang pangit din ang gawa mo.
Saan yan?
Bawian?
Oy!
Oh.
Hindi ko gawa yan. Sige na yan.
Kiona! Oh my God, Kiona. Sige, kung ayaw nyo ng gawa ko, uuwi na lang ako. Oh my God, sobrang ganda ng booth! Yay, buo na aming booth!
Tapos na!
Is it a tooth? A tooth or a booth? So, nagluto si Mark ng mga... Explain mo kung ano niluto mo. What's this?
Roasted chicken, adobo, and menudo.
Roasted chicken. Adobo and menudo. Eh, meron ka pa kanina yung ano, spicy spare ribs.
Spicy spare ribs.
Oh. Ay, ang sarap naman ng sauce. Ang galing ni Precious, oh. Nakakaupo siya sa pader. Naka-cross legs pa. Precious? Ala, nakatulog pa.
Pagod na pagod na kami ni Precious. It's 12 midnight here. Kakauwi lang namin. Yan yung bonding namin dalawa. Shave-shave kami, mga misis. Ako din.
Pakita mo ang buhok ko.
Para sa drag.
Bugs.
Wow. From Rodolfo to Precious.
Yes, real quick. Real quick.
<laughs> Ako tinutuloy ko lang kasi mahaba na siya ng konti.
Hindi ako. Parang huli ako nagkahit ng ganito ng Divine Bar din. Kasi di ba nila stockings?
Oh, di ba yun ba?
So ayoko makita yung mga buhok-buhok ko.
Oo.
Nagkahit ako ng ganito.
Nakabili kasi kami ngayon dito. Tapos, na-miss ko lang mag-ahit. Kahit mag-stockings naman ako. Para lang may kabonding ng Precious. Oh, from this.
From this to this.
<laughs> Di ba?
Susugat, girl.
Hi mga misis, it's DragCon Day and ito na nga, nagbibihis ako. Panoorin niyo ako magbihis. Charot. Tapos ako mag-makeup, medyo late nagising today dahil nagpuyat kagabi. Pero still happy. Para happy and peppy. Charot. Lagay lang ako ng mga tinapay dito sa balakang ko. Snatch na snatched. Hi mga misis! So ayan, nandito kami ngayon sa toilet ni Precious. Dito na kami nagbihis. Precious!
Hi! 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Dito na kami nagbihis, nahaggard na kami.
Ay, kaya!
Parang mas maganda dito na tayo mag-makeup bukas, no? Para isang maleta dala, tapos. So yeah, this is my look. It is about evil eye siya para sa karma.
Wala.
So kung mabait ka, good karma. Kung demonyita ka, bahala ka na. Charot. Ganun ba yun? Ano ba yung evil eye? Comment down below nga kung ano ibig sabihin yan. Makita ko lang sa Google eh. Charot. Ikaw, what's your inspiration?
My inspiration is the Bulaklakan Festival in the Philippines.
Wow. May ganun ba? Saan?
Sinasayaw ko yung dati nung nagpa-folk dance pa. It's a rural dance.
Saan nga?
I think it's from the Batangas. I don't know. But tinikling, sayaw sa bangko, pandango sa ilaw. And I remember, meron kaming costume na puro flowers. And that's my inspiration because I'm a cultural performer before. I want to showcase it. Ayoko lang na, wala lang. Kasi it's a runway.
Ha, inaano ka ba?
And it's a parade of our culture.
Inaano ka ba? Parang gigil na gigil ka naman. Teka, teka, teka.
It's like Miss Universe.
5, 4, 3, 2, 1, and I...
So yeah, my inspiration is Bulaklakan. Thank you, John Garcia.
Tapos na ang aming runway! At pink carpet here sa DragCon.
Yes!
And nag-enjoy ba kayo mga sis?
Super.
Yes.
How about you?
I love it. Oo, nakakapagod ang haba.
So how was your first time?
Tapos ang bilis niyo maglakad.
Ah! No, kailangan mabilis kasi doon sa first moment mo yun eh. Kasi ako nung pag gano'n. Magkagawa ng eksena doon. Kasi kita ko kayo doon.
Kaya nung magkakadikit na tayo, ang bilis niyo maglakad.
Ah, may ikot ko kasi.
Napo, oy, oy, oy ka.
Oo, oy, oy, girl.
Hey, mga misis!
Hey, guys, say hi! Hi, mga misis! Hi, mga
Hi, mga misis!
Hi guys, so ayan, nag-break muna kami. How's the feeling so far? Is the feeling mutual? Ayan, our team here! Hi, kaway, kaway! Kaway, kaway! Si Iwi, oh, andito na mga misis.
Eh, pasay! Ay!
Magla-lunch break muna ang mga bakla. So finally, nakapag-base na ako ng konti. Hindi pa nakakapag-drag, pero medyo nakahinga na. Nakakapag-phone na kasi naka-gloves ako kanina. Thank you so much pare. Nakasurvive. Pagod kayo, mga shish? Welcome home.
Lang.
Ah, so fresh pa rin ang makeup, ha?
Welcome home. Ay, oo, kasi malamig ang panahon.
Oh yeah. Let me see.
Guys, hindi tayo naiinit.
Is it fresh? Mint fresh. Oh, Precious. Ay, ito talaga fresh. Pangalan pa lang, may fresh na. Oh. Precious. Ay, bagay naman yung hair mo. Ombre. May naka-ombre si Precious. Oh, ang ganda. Ombre. Let me see, let me see. Oh my God. Yan, di ba? Ay, ano naman yan?
Reveal the Bluetooth device.
Ah, Reveal Rodriguez.
This is a very nice couch.
Why? Nagmamano. <laughs> Nice daw yung couch. Bakit nag-donate ba yan nung may nasunog?
No, talk to him.
<laughs>
He will say po at opo.
Oh, yeah. It's a very nice couch nga. Second day na ng DragCon. And ito na. Saya. Haggard kasi nag-bar pa kami kagabi. Pero laban. We're almost ready to go to the stage. I'm with Brigiding and Precious. So, see ya. See ya!
And I am telling you, there's just no way we're part of the same place. We both have the same eyes. No, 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 no way.
<laughs>
You can say what you want. I'm not walking out. Push, strike, and kill. I'm not gonna leave you alone. Ever, ever, no, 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 no. Living without you, like living without you. I wanna be free. And you, and you, and you, just wanna love me.
Kakatapos lang! Char. Nagulat sila lahat. Hi, mga misis! Kakatapos lang ng DragCon! Charot. Sabi ni Miss Myra kasi, bakit hindi ka nagko-content? So ito na, katapos na ng DragCon and ang saya kasi yung mga producers nanood sa show namin, ang lakas ng sigaw ng mga tao.
In fact,
Tapos may nag-tip sa akin. So parang validation siya. So kung makanood kayo ng drag show, mag-tip kayo kasi it makes us feel validated.
excited. Grabe naman, punta kayo doon. Tapos alam
Okay, cheers tayo for a very, very successful DragCon.
Ay, wala pa. Kulang pa.
And huwag kayo makinig sa akin. Ah, kulang pa, kulang pa, kulang pa.
Girl, may kulang. Ayan, may trabaho.
Kulang pa pala. Sorry, sorry guys. Guys, let's celebrate. Guys, pansinin niyo ako. Cheers to the groom. To the bride.
Congrats, everyone!
Cheers to the...
Congratulations.
Yay!
Thank you, thank you so much.
This is such stressful drag.
It's not stressful, very that. Stressful.
Na-stress kayo? Stress sila.
Yes, Miss Myra, and
Kaya pala ganun yung itsura nila. Stress sila. Makakatawa ka uminom. Patingin mo dali. Sabaw. Dali, dali. Tour mo kami. What's this place?
Ngayon nandito tayo sa Covent Garden.
Covent Garden?
Yes.
Yeah?
Garden to dati. Ngayon, Covent na siya.
Ah, talaga? Eh, di dapat garden muna yung una.
Convento. Convent. Convent pala yun.
Nanonood kami ng Tina mamaya. Ano ba? Nala presyo! Si Paolo Fiona!
wow.
As in, yung luha ko nandito lang kasi ayokong ilabas, nakakahiya. Pero sobrang ganda, girl. Parang
Breathtaking.
Actually, ano lang, hindi lang din siya magaling. Ang ganda nung pagkakasulat, as in, yung backstory ng mga bawat songs, alam mo yun?
nung story. Parang it,
At yung galing nung actress, oh my God, ting ina, parang hindi siya tao, girl.
ibang level to si ate. <laughs> Ibang level. Parang it ignited something sa akin. Pinagtrabahuhan niya talaga, girl. Ganyan siya manggising. <laughs> Nanira ka pa. Nanira ka pa. Lagot ka.
Singat kita kinig.
Good morning! So ayan, pang ilang araw na namin dito sa UK and ngayon meron akong free day. So kikitain ko yung aking tito, na kapatid ng aking tita at ng aking tatay. First time ko mag-train mag-isa. Wish me luck! Galingan natin. Sana hindi tayo tatanga-tanga.
So today, manonood ako ng Six the Musical mag-isa. Wala si Brigiding and si Precious kasi pinanood ni Precious is Wicked and si Brigiding naman Mamma Mia. Mas gusto ko to. Tapos isa na lang yung ticket. So, ibig sabihin, it's for me. May nag-cancel na isa. Sabi ko yung sign, pag may nag-cancel, cancel. Pag may nag-cancel, bibilin ko. And tingnan nyo naman kung gaano kalapit yung nag-cancel. Books, pang ilang row lang ako, pang apat lang ako na seat. Kasi yun na yung stage. Ano, may tricycle, o diba? Sa London ka, tricycle. Yung pagkain dito sa Korea, merong ano dito, spicy and spicy. Walang ibang sahog, spice lang. So, sinilihan nila yung sili. Uy! Ah, Drag Race Superstar. Wait lang, teka, teka. So, Shala.
Pinahawak lang sa akin ito ni Kiona.
Teka. Anta lang ako, ganda lang yung puhunan. Ah, yung sister ko din! Ang daming bit-bit!
Salubong lang yan.
Wait lang. Ay, si Kiona din! Peppa Pig. Tsaka ano isa? Minion.
Cute!
Cute. Ang galing. Sino ka dyan?
Si Princess Fiona.
Museum muna kami bago umuwi. So, ang naririnig namin ay parang classical music. Parang dumidilat siya. Ayan na, paalis na kami. Uwi na sa Pilipinas. Si Joe, ayan, hinatid niya kami. <laughs>
Ang root word ng diva, di ba? Goddess, diva, amazing, divine. Yung root word din ng Tagalog word na diba, diba? Ang galing, no? Magaling kasi nga divine siya. Kakaiba. Diba?